Welcome back to my channel. I'm Wilbietv. Nagpa-vlogs nga po ko ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po kami tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-likes. Huwag natin po kalimutang i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pag-tutorial, pag-vlogs ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko umpisahan ang pag-tutorial ko na ito, pinasasalamatan ko po new subscriber, new viewer. Thank you for all subscriber, all viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po ipatuloy niyo suportahan na yung channel ko para lalo po mag-grow at marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan sa mga libreng gamutan sa tulong ng channel ito. Paligid ng bahay nila ay meron silang nakukuha ng mga libre na natural na halamang gamot. Ang textual ko po ngayon sa inyo, yung rabies or rabies. Ano bang alam niyo sa mga rabies? Anong mga hayop po ang may rabies na hayop? Dito sa atin, sa Pilipinas, pag sinabing rabies, ang ating unang-una na popular or kabisado ay yung pusa saka aso. Ito po yung ituturo ko sa inyo. Hindi lang po aso saka pusa ang may rabies. Marami po ang may rabies na hayop, lalo na kung kumakain niya ng karne or yan ay nakakagala-gala kung saan saan, kumakagat sa kapwa niya hayop, kumakagat sa tao, pwedeng may rabies po yan. Yan po yung tatalakay natin ngayon. Tips number 1, yung pusa nga. Kapag ang pusa nakagat kayo may rabies, mapapansin nyo. Anong mapapansin nyo kapag kayo nakagat ng pusa? Unang-una, kapag kayo nakagat ng pusa, bibilangan ninyo mga 6 days o 1 week yung pusa kapag namatay, may rabies yan. Kapag yung pusa ay naglaway or umalis na ng bahay, pag kumagat sa'yo, ibig sabihin may rabies siya. Then ito yung mararamdaman mo kapag nakagat kayo ng pusa o aso. Effective po ang rabies, hindi lang isang linggo ha. Valid yan ng 6 months kung kayo nakagat ng aso or pusa, ano pa mang uri ng hayop na may rabies. Ganun po yan. Ang mangyayari sa iyo kapag nakagat ka niyan, takot ka sa tubig. Takot na takot kang magligo. Takot na takot ka sa ilaw na sobrang liwanag o kahit anong uri ng ilaw. Hangin, takot ka, tubig, then ganun. Tapos tumutulo yung laway mo, nangingiliglig ka. Yan yung sintomas ng rabies. Tapos sobrang pananakit ng ulo, lagnat na sobra. Kahit wala kang sakit, simula nang kagating ka ng hayop na may rabies, nilagnat ka na sobra, laway mo tumutulo or sobrang sakit ng pananakit ng ulo, takot nga sa ilaw, takot sa hangin, takot sa tubig. Yan. Marami pong namamatay sa rabies. Kung kayo ay kinagat ng aso, pusa, magpa-vaccine kayo, may libre po na vaccine. Kung wala po, gastusan na po ninyo yan kasi kapag namatay ang kinagat ng rabies, mas malaki ang gastos ninyo sa pagpalibing or kabaong o bayad sa pulinarya kapag kayo na rabies. Sa probinsya po ang kagat ng pusa noon 1,600. Awan ko lang sa mga syudad kung magkano, baka tumaas na o 2,000 ganun. Doon ninyo malalaman sa ospital. Pero ang importante, mabaksinan kayo, lalo na kung nalaman niyo yung aso or pusa o ano pa mang uri ng hayop na kumagat sa inyo, magpabaksin kayo. Pero sa mga barangay, minsan may schedule dyan na pagbaksin ng anti-rabies. Pero karamihan ng may turok sa rabies, may bayad. Kung may mga card kayo, kagaya ng mga Medicard, Coco Life, o Caritas, kung kayong ganyan. Yung iba, covered po yan, first dose. Pero yung iba, wala. Pero yung iba talaga, meron. Yan po yung mga health card na nasabi ko. May mga libre. Yung Coco Life, kung nakagat kayo ng aso, yung first dose, then 10,000 price covered. Kapag nakagat kayo ng mga aso, pusa, ano po mga uri na may rabies, first dose nga, 10,000 ang covered sa Coco Life. Yan po yung tips ko sa inyo kapag kinagat kayo ng pusa, aso, ganun din yan parehas na magpapabaksin kayo, ganun din yung tema sa sinabi ko, takot sa ilaw, takot sa tubig, hangin, and then nasakit ang ulo mo, sobrang lagnat, kahit wala ka na mga iba't ibang uri ng sakit. Automatic magpa-vaccine ka o magpa-check up ka sa doktor. Importante, mabuhay ka. Huwag ka namang hinayang kung may pera ka. Magpa-vaccine ka, marami namamatay sa rabies. Ito, tips number 3, tao may rabies din po ako nagsasabi sa inyo. Kapag kayo nakagat ng tao, tapos biglang sumakit yung ulo niyo, hindi naman sumasakit, wala naman kayong ginagawa, hindi kayo nag-iinom, then naka sa kondisyon kayo. Sumakit yung ulo niyo mga ilang araw na, then parang naglalaway kayo, sobrang lagnat, or gano'n nga, takot din sa ilaw, or takot kayo sa tubig, hangin, magpa-check up kayo. Kasi alam nyo ba, ang tao may rabies din yan, ako nagsasabi sa inyo. Hindi lang po pusa, aso ang may rabies, pati tao may rabies din yan. Okay, comment po, na rabies na ba kayo ng tao? Oh.
Tips number 4, isa pang may rabies, bayawak. Alam nyo bayawak, ano ba sa English yan? Hindi ko alam sa English yan. Yung sa Manila Zoo, yung kwan siya ng iguana. Ang bayawak, marami niyan sa South or sa Mindanao. Sa buong Pilipinas, ipagtanong nyo sa field o sa bukid, ano po yung bayawak? Ang bayawak kinakain noong unang panahon. Pero ngayon, bawal lang kainin ang bayawak kasi endangered species na ang bayawak. Makakatulong niya sa ating kalikasan o sa, yun nga, yung sa system ng kalikasan natin, yung bayawak. May rabies din po niyan ang bayawak. Alam niyo bakit? Ang bayawak, kumakain niya ng bulok, bulok na hayop, may namatay na hayop, may namatay na tao na hindi agad nakita, kinakain niyan. May namatay na kung anong uri ng hayop, kakainin niya. Kumakain niya ng karneng hilaw, kumakain ng isda. Kaya may rabies yung bayawak. Ganon din yung, alam niyo, iguana. Ang iguana, may rabies din yan kapag kumakain ng mga hayop na kapwa niya. Pero ang iguana, hindi siya kumakain ng mga bulok-bulok, ganun. Yan yung tips number 4, yung bayawak kasama na dyan ng iguana. Tips number 5, isa pa rin may rabies, yung baboy. Alam niyo yung baboy, may rabies din yan. Ang baboy, kumakain din niya ng isda, kumakain ng bulok, kumakain din niya ng karneng hilaw, din kung ano-ano pa, di ba? Magkakarabis talaga yan. Merong baboy kasi na yung nanghihingi ng mga bahog, yung mga tira-tira, siyempre madumi yan. Madumi yung kung saan saan galing. Pwede siyang magka-rabies. Tips number 6, crocodile. Pwede rin magka-rabies yan kapag kinagat ka niya ng crocodile. Siyempre kung may crocodile, yung nabigay sa kanyang pakain, yung hayop na halimbawa karne, may rabies din siya, nakain niya, pwede rin siyang magka-rabies o masalin sa inyo yung rabies ng crocodile kung may pinakain na may rabies din niya napakain sa kanya na karne o pagkain. Yan yung tips number 6. Tips number 7, musang. Alam mo ba yung musang? Musang, alam niyo yung alamid or yung ginagawang kape. Ganon siya. Pero ang musang itim. Yung ungos niya matilos. Tapos makikita lang niyo musang sa gubat. Para siyang pusa na malaki na maitim kapag gabi lumalabas kasi malinaw ang mata ng musang kapag gabi. Pag araw, malabo ang mata niya. Ganon din yung alamid. Yung alamid, yung kumakain ng pikyo, mga kape, pwede rin niyang magka-rabies kasi kumakain pa rin niya ng iba't ibang uri, gaya ng karne or lalong-lalo na yung musang kumakain ng bulok yan, kumakain ng karne hilaw. Kaya pwede siyang magka-rabies. Ganon din yung mga tiger, o leon, o lion. May mga rabies din yan kasi pinapakain niya ng karne. Kumakain niya ng mga kapwa nila hayop.
iba't ibang uri ng hayop, pwede siyang magka-rabies kapag kayo nakagat niyan. Kaya kapag kayo nakagat niyan, magpa-vaccine kayo, patingin agad kayo sa doktor o sa veterinarian. Magpapunta na agad kayo para malaman nila kasi nag-aaral sila ng mga rabies ng mga hayop. Alam agad nila kung may rabies yung hayop na nakakagat sa inyo. Yan yung tips number 7. Ahas. Pwede ka rin. Delikado yan. Venom. Kung tawagin, venom. Yan, venom, delikado. Yung venom na yan, kapag nalagyan ka niya sa katawan, automatic niya na mamamatay ka kung hindi ka agad na punta sa doktor o may mga pangampat ka na gamot. Alam mo ba ang pag-first aid sa ahas kapag nakagat ka? Kapag may kasama ka at nakagat ka niyan, tumigil ka lang sa isang lugar, sumigaw ka ng isang beses lang hanggang tatlo ka sumigaw na sumigaw kasi habang pumipintig ang puso mo, yung lala niyan umaakyat, tumataas yan kasi nasasama sa dugo yung venom niya. Kaya kung umabot sa puso mo yan, patay ka kapag nakagat ka ng ahas. Pero kung natuklaw ka ganyan, kanyan, minsan kanyang patay ka, parang binaril ka rin kapag natuklaw ka ng ahas. Lalo na yung makakamandag na ahas, kagaya ng cobra, king cobra, talbosubo, talbosasa, talbostubo, talbosasa, mga green na ahas yan. Yan. Yung ulupong, minsan kanya pag nakagat ka, yan yung mga lala na ahas o kasama sa mga hayop na may rabies. Pwede ka pang mabuhay kung naagahan ka na dala sa ospital o kung marunong magtawak yung kasama mo kapag nakagat ka ng ahas na malala or makamandag. Kasi ang venom nga niyan, kung example nasa malaking litid mo, nasalin sa dugo mo, pag takbo ng dugo mo, tatakbo yan sa buong katawan mo, then kung mapupunta sa puso mo yan, patay ka kaagad. Kaya dapat alam mo rin ang pag-first aid kapag nakagat ka ng ahas. Okay. At hanggang dito na lang po yung pag-tutorial ko tungkol sa iba't ibang uri ng rabies. Hindi lang po aso, pusa ang may rabies sa tao at mga nabanggit ko pa. Baka kung mayroon ka kakilala, sabihin na may rabies yung aso, gano'n, nakagat ako. Yung mga nabanggit ko po, may rabies yan, lalo na kung yung hayop na yan, malaya siya, nakakalaya sa paikot-ikot, saan man lugar, nakakakain siya ng mga iba't ibang uri ng dumi, kagaya ng mga bulok na hayop or mga madudumi na pagkain. Pwede siyang magkaroon ng rabies o mag-transfer ng rabies sa katawan ninyo kapag kayo ay nakagat. Okay? Sana po nakatulong ako sa mga taong nanonood ng rabies. Importante magpa-vaccine kayo, punta kayo sa doktor, doon sa mga malalapit na veterans. Ito po yung tips ko sa inyo, bonus. Kapag nakagat kayo ng aso, pusa, hugasan agad ninyo sa running water. Sabunin ninyo, then pag nasabunin niyo ng maganda, tapos ikuha ninyo sa running water. Yan yung pag first aid kung malayo yung ospital, gabi na, wala kayong pera, walang doktor kahit saan lugar, wala kang punta. Sabunin ninyo, tapos ibanlawan nyo sa running water. Kung may bawang sa inyo, kuskusin mo dandahan. Huwag mong pwersahin ng kuskus, dandahan lang. Soft touch, soft touch. Alam niyo soft touch, yung parang ganyan lang, ganyan. In case of emergency lang po yung bawang, pero then kinabukasan, kung mayroong doktor naman na, magpa-vaccine na kayo, magpa-check up kayo. Importante, may doktor na mag-check up o magbabaksin sa inyo. Kasi delikado nga ang rabies, nakakamatay yan. Okay? Hanggang dito na lang po yung pag-tutorial ko tungkol sa rabies. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye.